O ito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, mag-set na tayo sa ating pintuan dito sa ating hanging cabinet. Nya nakita nyo sa likuran mga boss nga yung iba nakabit na natin. Nya ito pinapakita na natin nga paano natin gawin at saka yung sukat. Ang diskarte mga boss, ikabit mo na yung side, isang side, tapos sukatan mo yung gilid. Nya ito yung DIY natin mga boss nga paglagay ng cancel hinges. Meron na tayong gauge. Guhitan na natin, lagyan natin ng marking, diyan na tayo maghukay. Nya hindi tayo gumamit nito mga boss dahil mabibiak yung French door natin, yung sa gilid, yung daanan ng glass. Nya ang nasanayan natin, router, para makansya na natin yung lalim ng butas at saka yung pabutas niya pareho sa cancel hinges, matibay. Hindi katulad nitong ang pinapakita natin yung barina, pabilog, medyo malaki lang, malaki ra yung butas. Ya, ito yung diskarte natin mga boss sa bago natin ikabit mga boss, yung katulad ng cancel hinges. Ipakita natin mga boss paano gawin. Kumbaga merong diskarte nito nga hindi ka mahirapan. Itong adjustable mga boss, kailangan nasa gitna yung screw niya, yung lock, para meron ka pang adjustable. Pag ikabit mo na sa hanging cabinet, maka-adjust pa ka mga boss sa kailangan mong itulak. Then dito naman sa harapan, yan lang po ang diskarte mga boss. Kung hindi mo yan sa gitna ilalagay mga boss, ang option mga boss, patulak lang, wala kang sa harapan. Kailangan nasa gitna para harapan din sa kailangan mo itulak, pwede. Yan lang ang diskarte mga boss, para hindi ka na mahirapan. Din maglagay ka lang ng marking para tuloy-tuloy na yung ating pagkabit sa ating cancel hinges. Ya, ito mga boss, mano-mano lang yung gamit natin na Phillips screw. Kasi pag gamitan mo ng barina, plywood lang mga boss, hindi na kailangan ng gamitan ng barina. Ya, ito mga boss, nakabit na natin yung French door. Ya, ito naman yung solid door. Kasi yung may-ari nito mga boss, yung gusto niya, yung sa may bintana, yung sa dalawang gilid-gilid, kailangan French door. Ya, sa susunod, mga solid door katulad nito.
Gaya ng naagi, gaya ng nauna mga boss, ganito yung diskarte. Lagyan natin ng marking.
Kaya nga, okay lang kung ayaw niyo makipagkita ulit ako sa kanya. Naiintindihan ko. Pero ang gusto ko lang sana ngumiti ulit si Prime. Kagaya ng dati. Gusto niyo rin naman makitang nakangiti si Prime, di po ba?
Kailangan sa gitna mga boss ang ating adjustable. Gamitan natin ng barina mga boss dahil mabibiak yung paglagay natin ng screw. Dito mga boss, tulad ng sinasabi natin, kailangan na lang ng mano-mano nga screw. Dahil ang barina mga boss, ang dali lang, tapos yung plywood mga boss, masyadong hindi siya matigas, masisira lang yung plywood. Kung kumbaga mga boss, ma-loose thread lang yung plywood sa screw. Mahirapan na tayo mga boss kasi hindi na siya masikip. Ya, ito mga boss, kailangan natin iset muna mga boss yung distansya niya sa gilid-gilid. Lahat kailangan iset para maglagay na tayo ng, kumbaga mga boss sa Bisaya mga boss, yung klaskiya, yung mahabang roller. Then sa Tagalog, ang tawag nila mga boss, bara-bara. Yan lang lagyan natin sa itaas. Ang diskarte natin mga boss, sa dalawang gilid lang mga boss ang dapat natin linisin. Yung sa itaas at saka sa ibaba, tsaka muna natin linisin kung masit natin lahat. Kailangan natin ikabit lahat, tapos ang mga distansya sa gilid-gilid kailangan ma-final. Kaya lagyan natin ng bara-bara sa itaas. Sukatan natin ang tamang sukat, then lagyan natin ng bara-bara, lagyan natin ng marking. Ito na mga boss, lagyan natin ng marking mga boss para matuwid. Ito lang yung diskarte mga boss, hindi individual mong linisin. Kailangan idikit mo lahat. Lagyan mo ng katulad ito ng bara-bara para matuwid yung lahat ng pintuan. Then sukatan mo sa patungo yung ibaba. Ganun din ang gawin natin, lagyan ng bara-bara para pareho yung paglagay natin.
Katulad dito mga boss. Lagyan natin ng clamp, yung plastic clamp, para hindi tayo mahirapan.
Instant cooling and keeps you fresh through the day. This feels cooling. I feel refreshed. Lactacyd Cool Sensation. Bored.
Na ito yung sa may gilid mga boss, sa kabila. Meron itong bintana sa ilalim, yung gawang mga boss, kikita nyo. Nya, meron gilid-gilid yung French door, tapos solid door. Yang isa pala nito mga boss, kumbaga mga boss, mga tatlong divide siya mga boss. Yung isa kay kasi mahaba. Nya medyo hirap dahil ang bintana sa isa mga boss nasa gitna. Hindi katulad nito mga boss, nasa gitna pero nasa ibaba.
Tamis at creaminess.
Yung isa nasa gitna pero wala sa ibaba, nasa gitna ng cabinet.
Dito ka na sa tama.
Kaya hirap tayo mga boss. Pero nilagyan na natin ng sa itaas yung stante din sa ubos sa ibaba para maganda naman tignan. Hindi katulad nito nga merong pintuan sa itaas ng bintana. Yung isa wala nang mga pintuan. Ito mga boss, linisin natin. Makikita natin yung nilagay natin nga guhit. Plinira natin mga boss. Then dito na naman tayo sa isa. Ya, ito yung sinasabi natin mga boss na kadugtong niya.
Natin, ang gusto nila, wala dito
Isit na din natin.
Sorry, nandito na siya ulit sa miso.
Kumbaga mga boss, sulo-sulo na to mga boss. Paggawa natin ng hanging cabinet, nag-iisa lang tayo. Nya, pag mag-finish na tayo, kailangan tayo ng isang tao para katulong sa pagliha ng mano-mano. Then pagmasilya, mag-primer para hindi natin kakayanin. Kung mas okay naman mga boss na nag-iisa lang tayo, pero kailangan meron tayong karamay para madali yung trabaho. Mga 4 na araw siya nagtrabaho mga boss pag nag-finish tayo sa hanging cabinet. Medyo hirap ito mga boss, itong French door at saka yung mga solidor dahil ang kulay nito mga boss, pintura tapos puti. Medyo kumbaga mga boss, kailangan ng maiging pagmamasilya. Kasi yung mga gilid-gilid niya mga boss, kung di nyo nilagyan ng masilya, makikita niyan kasi puti yung ating kulay, pintura ito. Okay lang yung varnish kasi mga light brown, chocolate brown yung kwan, hindi yan halata. Pero ito mga boss, basta pintura halata. Kailangan ng maiging pagliha. Then pagkatapos nito mga boss, ma-fix na lahat mga boss. Tapos yung itaas at saka ibaba, na plinira na natin. I-router natin yung gilid-gilid mga boss sa ating mga pintuan. Dahil pag buksan mo, magkadikit yung kanto, yung gilid-gilid niya. Hindi katulad ng mga modular cabinet mga boss nga ang distansya sa gilid-gilid niya 1/4 or 3/16. Kaya walang half round sa gilid-gilid yung mga modular cabinet. Na ito mga boss, yung hanging cabinet natin mga boss, kailangan i-half round natin. Kasi yung gaywang niya, yung distansya niya, 1/8 lang. Katulad dito mga boss, nag-router na tayo sa gilid-gilid. Yung kumbaga yung half round para maganda naman tignan.
Ito lang yung mga diskarte mga boss, mga katulad nito mga boss, mga hanging cabinet. Basta yung design niya mga boss nakataklap sa labas yung mga pintuan, ganito yung design. Kung inset lang mga boss, yung inset yung mga pintuan, hindi na kailangan rotiran. Kasi inset yung ating mga pintuan. Ya, pagkatapos ito mga boss, ilihan ng mano-mano, tapos masulignom tayo. Yan lang po ang ating gawin. Ya, ito mga boss, ito pala yung molding crown. Ya, ginamitan natin ng glue na madalian yung pagdikit. Kasi wala na tayong gawin. Ya, kailangan natin nga ito yung mamadalian nga paggawa. Ginamitan natin ng glue. Hindi natin alam mga boss kung anong pangalan nito dahil Chinese yung nakasulat. Try lang natin mga boss. Ngayon ko lang ito nagawa. Dahil yung hindi abot ng kahoy natin mga boss dahil mga 9 and a half, almost 10. Ya, kailangan natin dugtungan. Ya, ang diskarte mga boss, yung sa ibaba mga boss naka 45 para matibay, din nilagyan natin ng stopper sa itaas. Katulad nito mga boss, nga para hindi siya matanggal.
Naniniwala ka ba sa
Naka 45 yung nasa ibaba, din sa itaas meron siyang overlap nga kahoy para hindi siya matanggal mga boss.
Buksan niyo ang gate.
No, ang dali lang mga dikit mga boss, dikit agad.
Buksan niyo ang gate.
Ito mga boss, dikit na. Kailangan natin ng i-planer ng final para mag-router na tayo.
Jimenez, tama at kaya.
Yung isa nito mga boss, mga 8 feet yung haba. Ito mga almost 10 feet. Ya, ito mga boss, putulin natin, ya, linisin natin para i-router natin mga boss. Ito mga boss, nag-router na tayo.
Ito yung design niya mga boss, nga maliit nga pagmolding. Tapos sa pagkatapos nito, lagyan natin ng design yung sa itaas para hindi naman siya pangit tignan. Ito yung unang pasada mga boss. Ito yung dalawang pasada. Ito lang yung design niya mga boss. Hindi natin i-design pa yung sa itaas. Basta maganda naman sa tignan, medyo malapad niya dahil sa kisame niya baka merong diferensya niya. Lagyan pa natin ng design. Maliit yung makikita tapos halata na siya pag yung pagkabit natin nga hindi pareho. Kailangan malapad lang yung sa taas. Na itong kadugtong natin mga boss, makikita man siya. Pero pag meron na itong pintura mga boss, hindi na siya makikita. Ito na siya, ito na yung tapos na siya mga boss. Nalaglag pa tuloy. Na ito yung kadalawang pasada. Ito yung isa. Ito yung 8 feet. Ito lang yung diskarte mga boss. Kailangan natin separate yung molding crown. Hindi natin ikabit sa hanging cabinet dahil mahirapan tayo sa pagkakabit sa area, sa pag-install. Ito na yung huli-hulihang ikabit natin, yung molding crown sa itaas, pangtapal sa mga gawang. Yan, hanggang sa susunod mga boss. Abangan nyo yung pagpintura natin. Then follow, like, and share lang mga boss, at subscribe my YouTube channel sa full video mga boss. Pagkatapos ito, ilihan natin ng mano-mano mga boss para makinis naman. Tapos mag-primer.